Maayong adlaw sa inyong tanan mga ma'am ug sir. I-house tour diay ta mo karon sa akoang gamay nga balay. Mao ni ang akoang area karon diri ah, sa gawas sa akoang pagpaningkamot, sa akoang pag-vlog. Nakita ra gyud ang akoang resulta, no. So i-tour ta mo mga ma'am ug sir. So daplin tag kalsada karon, no. Mao ni ang akoang gate niya diri sa gawas, bali naka-landscape na ni siya mga ma'am og sir. So sagbot lang kayo ang akoang koral, no, kay ah, wala pa na atiman ba. So hinay-hinay lang ni mga ma'am og sir. Gamay na lay kulang ani, manindot na gyud ni, no. So naka-landscape na siya. So kaning landscape diri mga ma'am og sir, ah, nigasto pod ni og mga two hundred thousand. So nakita ninyo mga ma'am og sir, no. So gamay ra ni mga ma'am og sir, mao ni ang akoang ah, katas ako ang pag-vlog nako. So mao ni ako ang service karon, no. Katas gyapon ni sa ako ang pag-vlog mga ma'am og sir, sa ako ang pagpaningkamot. So itorta mo diri sa sulod. Bali nakakuha na siya. Naka stainless na ni siya, no. So mao ni oh. Ang sa gawas. Mao ni ang sa gawas. So wala pa ni nahuman, gamay na lay kulang ani. <clears throat> Kani plano nako ani mga ma'am og sir. Ako ning ipatiles ning diring dapita. Sige, sulod ta karon, no. Ah, diri tagi. Pakita nako sa inyo mga ma'am og sir og unsa ang nasa akong sulod. Wala pa ko'y mga gamit karon kay syempre ah, bag-o pa man ko mukuan diri karon. Mo malitay pa <clears throat> mamalitay pa kog mga gamit. Okay, sulod ta. Mao diay ni ang akoang C R karon, gripo na lang ang kulang ug mao pod ni ang akoang liguanan diring dapita ug mao ni ang akoang kusina ug lababo. Gamit na lang jud ang kulang ani mga ma'am ug sir. Mao pod ni ang akoang sala karon. Mamalitay pa ko og T V ug divider ug mga sopa ani mga ma'am ug sir, no. So mao ni ang atoang gamay nga kwarto pod. So igo na ni. Mao diay ni ang atoang suga karon, no. Klase-klase ni siya og kolor mga ma'am ug sir. So bali tulo ni siya ka klase nga kolor. Perte pa gyud intawong hawana sa atoang sala kay wala pay gamit. Mao ni ang atoang kwarto og naay bisita diri ana ko patulogon mga ma'am og sir. So mugawas sa tano kay ngitngit naman karon. Ah, mao ni ang atoang balkon nato. Presko kaayo nga hangin diring dapita mga ma'am og sir, no. Naa pod tay kubo-kubo dira ang uh, ato ang matambay-tambayan. Dili man sa ingon nga panginambog ning akoa, ang akoa lang ako lang girebel og unsa nga ako ang na-achieve para daghan pod ma-inspire ba og unsa nga ako ang nakabot karon. Ug namoy pangandoy buhatan ninyo, makabalay ra gihapon mo pohon.